So una sa dairy farming at ang pangalawa ay iba pang mga issue tungkol sa agrikultura. Pero uh, in general muna tayo, uh, siguro Ka Danny, uh, kayo ay uh, pangulo din ng, ng, ng Chamber of Agriculture and Food. Kumusta ho ba ang estado ng, ng agrikultura at ng pagkain sa Pilipinas? Mabubuhay ho ba tayo uh, at the present uh, in a do-nothing scenario? Uh, pwede bang mag-survive ang Pilipinas ten, twenty, thirty years from now in a do-nothing scenario? Well, pag sinabi natin do-nothing scenario, hindi pwede mapigilan yung pag-increase uh, ng uh, populasyon, ang pagliit ng espasyo dahil kinakain ng residensya, ng komersyo, and therefore sa agrikultura nababawasan. Ano ho ba ang sta- estado ng agrikultura at ng pagkain sa punto de vista ng mga katulad po ninyo?
Uh, as as usual, uh, Ka Cesar, no, <clears throat> ang agriculture talagang siya yung uh, pinakakawawa doon sa pag-unlad ng ating ekonomiya ng nakaraang twenty twenty-four, negative one point six percent yung ating uh, uh, growth, ano? <clears throat> At ngayon namang, uh, dahil siguro dahil sa El Nino at sa La Nina, sa climate change, pero ngayong taon na to, tingin ko baka uh, mahigpitan natin yung production natin ng twenty twenty-three kasi twenty twenty-three nasa mahigit twenty million uh, metric tons ang ating palay. <clears throat> Baka naman kayanin ngayon, ano, na mas marami. Ah, ganun pa man, kulang pa rin dahil ang populasyon natin ay kasalukuyang tumataas na uh, one point eight, ano, one point nine percent. Kung uh, hindi natin uh, lalagpasan ang increase ng ating populasyon sa ating produksyon ng agrikultura, ng pagkain, eh talagang mag-i-import tayo dahil uh, kukulangin ang ating pagkain. Pero kung uh, nabigyan ng atensyon ng mga nakaraang dalawang dekada, napabayaan ng agrikultura, ngayon na lang nabibigyan ng pansin, pero kulang ang panahon kasi ang agriculture, hindi naman overnight yan. It's a long process. Kamukha ng dairy, it took more than eight hundred years sa Holland, sa Netherlands, ang kanilang dairy. Ang Amerika, New Zealand, Australia, mahigit three hundred fifty years bago na-develop ang dairy nila. Tayo nasa forty, forty-five years. In forty to forty-five years, uh, yung ating uh, development ng uh, dairy, uh, we're, we're talking first of dairy, no, sa paggagatas, eh, meron ng batas yan. Pero hanggang ngayon, after forty-five years, eh, less than one percent pa rin ang production ng ating uh, gatas, pangangailangan. We are importing an average of one point six billion dollars a year ng gatas. Iisipin mo na lang kung maibigay natin sa ating mga kababayan yung hanap buhay na yan. Kung ikaw ay may isang gatasang baka o kalabaw, eh kikita ka ng mga average mo nasa fifteen thousand a month. Isa. Eh kung kaya mo mag-alaga ng sampu, Di kikita ka na one hundred fifty thousand a month. Sa gatas pa lang yan, wala pa yung anak. Kasi nanganganak tuloy-tuloy yan. Pagka merong uh, uh, either artificial insemination o merong kang bulugan na kakasta doon sa hayop. Kaya <clears throat> in, kung titingnan natin yung datos ng twenty twenty-four, uh, sa livestock sector, mm. lahat eh bumaba, especially yung baboy, you know, which represents about eighty, eighty-five percent ng total livestock kwan. Hiwalay yung poultry, you know. Mm. Doon sa livestock sector, ang dairy lang ang tumaas ng ten, eleven percent.
Mm.
Yan lang ang tumaas. So makikita natin yung uh, growth ng dairy.
Dumarami. Ah, nagkaka-interest.
Dumarami at dumamami ang gatas. Ngayon, ang problema is meron tayong mga uh, mga pagsubok na daanan.
Mm-hmm.
Unang-una, wala tayong mga hayop. Ang ating inventaryo sa based on the P S A, more or less, nasa two point eight million yung ating mga kalabaw. Pero sa uh, million kalabaw.
two point eight million lang.
Oo. Ngayon, oo, ngayon yung twenty uh, ngayon uh, sa two point eight million na yan, wala pang twenty mil ang gatasan, ang dairy type.
twenty twenty-four data. Mm.
Sa baka naman, nasa two point six million ng ating mga baka, ang ating uh, gatasan dyan nasa kulang na thirty mil lang. So nasa mga around fifty thousand yung ating gatasan.
Mm.
Kailangan natin at least mga one point five million to two million na gatasan at mga five hundred to six hundred thousand ang nasa milk line para makuha natin yung ating mga pangangailangan.
Na baka. Mm.
Uh, three point three million uh, metric tons ang ating uh, uh, ang demand, ano, ang ating, pero ang production natin nasa thirty thousand lang.
Ilan ho uli ang demand?
Ang demand sa mga three point three million metric tons or kilos, or ang kilos kasi halos kaparehas ng litro, uh, halos equivalent yon.
Mm.
Eh thirty thousand lang ang ating napoproduce, thirty to thirty-two thousand. Samantalang uh, mm-hmm. uh, ang ating kailangan ay nasa three point three million. Mm-hmm. Kaya yung ating mga keso, yung ating mga mga ice cream, yung ating uh, mga milk, ano, yung mga cheeses natin, eh nai-import talaga natin yan. Powder milk, yan ang mm. nangyayari. Eh kung yan ibibigay natin sa ating mga magsasaka, meron kang isang gatasan, bigyan mo ng isang gatasan na baka o kalabaw ang ating mga kasama sa kanayunan, wala nang mahirap sa Pilipinas.
Uh, anong nangyari sapagkat uh, um, ang, sa mga uh, kabubukas pa lamang ng radyo at telebisyon at social media pages, ang uh, panauhin ho natin si Ka Danny Fausto ho ay uh, ay uh, uh, B, uh, Bachelor of Arts in Economics sa U P at kumuha ho siya ng Masters uh, in Business Administration sa De La Salle University at iba pang mga executive education program. Matagal ho siya sa business sector, uh, rural uh, banker, investment banker. Um, binabanggit ko ho yan sapagkat kukuha ako ng konteksto at background mula kay, kay uh, Ka Danny ho. Um, halimbawa ho, nung Uh, nung pumasok ko kayo sa U P, nineteen sixty-nine, yun ho ay, ay panahon naman na nagkakamulat ako <laughs> bilang kabataan. Uh, pumasok ako sa public school elementary noong uh, nineteen seventy-three. Uh, pero kasama na ako ng lolo't uh, ng aking ama uh, sa pagsasaka. Walang child labor noon, kada <laughs> walang child labor noon. Uh, kaya hindi ko makalimutan ang mga ginawa ng Marcos Senior Administration katulad ng irrigation. Sa amin, hindi natapos. Dispersal. Doon ako sa dispersal. So maraming uh, dinisperse na mga, yung dispersal program ho ay ang gobyerno nagbibigay ng baka, uh, panahon ko ay baka. Pero kapag ka bago magfiesta o enrollment, natutuklaw ng ahas. Hindi na tuloy-tuloy. Uh, it's a foxy, uh, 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 ano ho yun. Pero um, yung noon at ngayon, saan tayo nagkulang sa mga intervention ng gobyerno para mapadami ang uh, gatasang baka sa kanayunan?
Uh, alam mo ka, ka Cesar, ano? Ah, pupunta ka sa isang negosyo kahit nasa bukid, kung kikita ka.
Mm.
Ano, ah, nung mga panahon na yon na sinasabi mo, wala pa sa isip ng ating mga kababayan yung paggagatas. Mm. Kaya yung ating mga kalabaw, either uh, ginagamit nilang transportation o pangkaryada o pang, uh, pang-araro ng bukid, uh, wala sa kanila yung paggagatas. Kasi pag ang isang kalabaw, ginamit mong pang-araro, pinang as a work animal, eh walang hihina yung gatas. Yung ating native na kalabaw nung araw, kalahating litro lang ang production niyan.
Mm.
Pero yung mga imported like Murrah Buffalo, sa, galing sa, sa India, Bulgaria, sa Brazil, sa Italy, yan ang mga pumasok sa atin, ay naggagatas na yan hanggang seven to eight liters. Ano?
Mm.
Malaking diferensya.
Sa isang araw, umaga, hapon.
Eh, sa isang araw, sa isang araw.
Uma- okay. Ang commercial ho natin ngayon, umaga tsaka sa hapon.
Ah, pwede mong, ah, sa amin eh, ginagawa lang namin sa umaga. O pwedeng gawing hapon, pero uh, kumbaga sa isang tao, eh, talagang lalaspagin mo yung paan.
Okay. In other words, once uh, once a, a day lang.
Once a day. Bago mag-almusal, kaya nga sinasabi natin, bago pang mag-almusal, eh may kwarta na ang tao.
Okay.
Kasi kami, ako, nag, uh, nangongolekta ako ng gatas, nag-umpisa lang kami sa labinlimang miyembro sa kooperatiba namin. Ngayon, eh, mahigit apat na libo na sa Nueva Ecija, mga labing walong bayan at syudad ang aking kinukuha ng gatas.
Mm. Mm.
May mga milk collection centers kami at pinipick up namin yan bago mag-almusal, bago may pera na dahil ang, biya- ang bayad namin cash eh.
Mm. May pera na sila.
Uh, so, kung may pera kang ganyan, nakapuruntong ka, nakatsinelas, every day, every day, nakatsinelas.
Mm. Every day. E- every day. Uh, ito yung gatas ko, babayaran mo ako.
Bayaran natin. Po, dadalhin nila sa milk collection center, mga ten meters away, twenty meters away. Uh, kasi doon tinetest yung quality. Kasi hindi lahat eh, kailangan eh, doon pa lang, hindi mo na dadalhin sa planta, Doon pa lang, matetest mo na kung good quality kasi garbage in, garbage out yan eh.
Correct. Mhm.
Ah, kailangan na yung binili namin, eh, mahusay ang kalidad dahil ibebenta naman namin yan sa mga supermarket, eh, mahirap naman na tayo makadisgrasya na mga mamimili sa quality.
Alright.